Good morning, Paps. Uh, papasok na naman tayo sa work. So, ayan. Magang umaga pa to. Nandito na tayo sa kalsada, mga Paps. Pero tayo tayo pa rin. Ayan, Paps. Papasok na tayo. Abante na tayo. Parang masama na naman yung panahon, mga Paps. Oh. Maulap. Ito na yata yung ano, bagyo, mga Paps. So, ingat-ingat tayo, mga Paps. Lalo na yung mga taga, ano dyan, Bulacan. Yung matataas na lugar, tsaka mabababang lugar, mga ano ng tubig. Ingat-ingat tayo, mga Paps. Dito rin sa amin, sa Taytay, Cainta, binabaha din. So, magtatag-ulan na naman. Yan, pedal na naman tayo. Sobrang heavy traffic, mga papa. Kaya pag nagkakataon maluwag, basbas. Around five twenty ng umaga pa lang to, mga papa. five twenty in the morning. Nandito na tayo sa Ortigas Avenue. Yes. Traffic. Felix Avenue na tayo, mga paps. Bye bye, kuya.
Saan na to? Liliwanag na, Papsi. Medyo malayo-layo pa tayo. Pero malapit na tayo sa may ano, Santa Lucia. Santa Lucia Mall. Update ko na lang kayo mga Paps pag uh, medyo malapit na tayo. Ayan Paps, nandito na tayo sa may ano, Santa Lucia. Sa may Santa Lucia mga Paps. Tuloy na tayo. Ayan, nakahon na tayo ng tulay. Ayan. Paano tayo ng tulay? Nandito tayo sa may Santa Lucia mga Paps. Eh. Ayan o, Marcos Highway yan. Marcos Highway. Oh, grabe traffic. Grabe traffic, Paps. Patungong Cubao yan mga Paps, oh. So ayan. Pababa naman tayo.
Flyover to mga paps. Malapit na tayo sa work. So ayan. Maraming salamat sa mga pan, pa, sa panonood, Paps. Hanggang dito na lang muna yung video natin mga paps. So malapit na kasi tayo sa work. Ayan, maraming salamat sa panonood. Thanks for watching mga paps.